Um, thank you Mr. Chair. So just a point of inquiry Mr. Chair. Kasi um narinig ko kanina ng umaga that this would be the last um, uh, committee hearing for for this topic no yung tungkol sa confidential funds. So ang ibig mas sabihin Mr. Chair, uh, we are going to ano na um, uh, we are going to have a committee report na Mr. Chair after this. This will be the uh wrap up uh committee hearing insofar as confidential fund pero hindi pa po tayo magtatapos sa ating committee hearing uh, kumbaga year-ender lang uh sina lang po natin kung ano po mga nangyari nitong na pong uh, nakaraang pitong uh, hearing. Yeah. Thank you Mr. Chair for that clarification. Narinig ko rin po 'yung mga manifestation questions, mga intelligent manifestations ng ating mga colleagues. Uh, nagpapasalamat ako no uh, sa, sa time na binigay ng ating mga colleagues dito sa uh, pagdinig natin sa tungkol dito sa confidential funds. Uh, siguro ang tanong ko lang Mr. Chair kasi dahil nand, kumbaga, nandudoon na tayo sa pinakadulo. At lumalabas dito na parang natapos kay Faharda at kay Acosta, Mr. Faharda I mean, Mr. Paharda as SDO ng DepEd, tsaka Acosta naman yung SDO ng, ng, ng VP. Tama po ba? So, parehong sinabi nila na mukhang mukhang sila no natapos na sa kanila yung yung pondo pero yung yung checke eh, sila yung nakapirma sila yung tumanggap no pero ang nangyayari Mr. Chair kung titignan natin ang mga pangyayari mukhang mukhang hanggang doon na lang yung mga official ng AFP na naging security officer na pinagbigyan nito ay walang accountability dito So, kas at binanggit nyo rin po AFP na yung mag-iimbestiga. So, siguro dapat iba na po, iba po yung pag-iimbestiga ng AFP sa pag-iimbestiga natin kasi we, no, we we want to know the truth. Ano ba talaga yung uh, nangyari dito sa pondo na to ng mamamayan? Kasi parang I feel ko lang Mr. Chair, parang hindi tayo pwedeng tumigil na ibinigay na lang yan dahil nga sa utos ni Vice Presidente. Remember, mga nakapirma doon, mga maliliit na opisyal, si Mr. Faharda at saka si Acosta. Malamang-lamang, Mr. Chair, wag naman sana, no? wag naman sana mangyari. Baka sila pa yung mademanda dahil sila yung tumanggap ng cheque, sila yung nagpapalit, pero baka maabswelto itong mga militar, itong mga security officer na tumanggap. Kasi dito lang natin makikita in no? yung ano pa talaga nangyari doon sa pondo? Bakit nagkaroon ng na mga ganitong uh, mga gawagawang, ano, no? gawagawang pangalan o, o recipient ng mga rewards, ng mga supplies? Uh, meron pa nga, Mr. Chair, no? doon sa ating ano, no? Uh, doon sa ating mga ebidensya well, uh, kung alias yon RS dalawang RS sa isang araw uh, reward isang 20,000, isang 50,000. So paano nangyayari yon? Ano bang impormasyon na ibinigay ng isang the same RS yan, na pa pa parehas lang siya ng pangalan na magkaiba ng amount, no? At the same time. Kaya ito yung dapat na ipaliwanag noong mga militar na tumanggap or pinagbigyan ni, ni Paharda, Mr. Paharda, at saka ni Mr. Acosta. Ako lang, Mr. Chair, hindi lang po kasi ako uh, na nasasapatan na ititigil na natin yung investigasyon doon kaugnay nung uh, confidential fund. So, um, ano po ba ang ano dito, arrangement sila na ba ang mag -ano? Sila na ba ang mag-iimbestiga yung mga AFP? May time frame ba? At paano tayo makakasiguro, Mr. Chair, na magiging fair and with justice yung ano no? Remember, Mr. Chair, 612.5 million ang involved na pera dito. Kasi um, utos ni ni, ni ni Vice President Sara Duterte, na ibigay doon sa mga security officer ginawa naman ng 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 ating mga ng, ng mga SDO ng DepEd at saka ng OVP pero ano na yung ano no kailangan makita natin dito yung pananagutan mismo ni Vice President as siya yung nakalagay sa nakalagay po Mr. Chair sa JC sa joint Resolu joint circular tungkol sa Confidential Fund, na uh, the most responsible po doon sa pondo. Kasi baka po, Mr. Chen, natatakot ako na baka ang ang lahat ng sisi ay mapunta doon sa SDO. Natingin natin, wala talaga silang ano, no? Uh, <laughs> Kumbaga, sa conspiracy, kasama sila, accessory lang sila. Pero ang may talagang pananagutan dito sa tingin natin ay yung Vice President katulong ng mga security officer. So yun lang Mr. Chair, yung ah, gusto kong maliwanagan. Bakit tinigil na natin doon hindi natin pinatawag yung dalawang security officer na involved o yung tumanggap kasi wala silang ano we, eh, wala silang band. Un unlike yung ating mga SDO, sila wala silang karapatang tumanggap. So bakit sila tumanggap ng ganitong pera at kapananagutan nila yan, Mr. Chair. Um, maraming salamat po Congresswoman uh, Franz Castro. Unang-una po meron na po tayong uh, may mga hinahing po na impeachment proceedings sa ating uh, Vice presidente at uh, sa akin pong pagkakalam ito po ay kaugnay sa confidential fund. So ito po ay dudulugin na sa pag ito po ay nai-refer sa Committee on Justice so sa akin pong paniniwala na yun na po yung uh, at yun din po yung mga sugestyon ng ating mga miyembro na doon po Uh, uh, doon po tutumbukin yung uh, investigasyon. Pangalawa po, uh, nagsalita na rin po yung AFP na nagkakaroon na rin po sila ng internal investigation patungkol po dito sa pangyayaring ito. Kaya po mas uh, minarapat po ng mga miyembro na ito po ay uh, ibigay sa pamunuan ng AFP na hindi po tayo makasagabal sa kanilang pag-iimbestiga. Um, aginagalang ko Mr. Chair, no, I respect po yung decision ng member ng Committee on Good Government and Accountability, pero I just would like to put on record po yung aking manifestation na ako po as uh, ako po yung ano no, yung na I mean um nag, nag ano no, siwalat ng tungkol dito sa confidential fund. So hindi po ako na kumbaga nasasapatan na na matigil na doon sa AFP dahil alam naman natin no hindi rin po ako wala rin po akong tiwala na magkakaroon ng partial uh, investigation patungo doon dahil alam naman natin tauhan nila yung involved di ba uh, tao nila yung mga involved doon nakita naman natin doon sa ating uh, mga investigation na nawala namang national security involved no wala namang ang involved dito Mr. Chair ay yung interest national interest ng taong bayan. Ang pondo na 612, na kagaya nga na sinasabi ni Congressman Raul Manuel, sinasabi ni um, Congressman Luistro, na kung nagamit ng maayos yan, na bigay natin yan sa ating mga estudyante sa education, at pangangailangan pa ng ating mga mamamayan. So, ang tanong ko po, Mr. Chair, um, uh, yung po bang investigation ng AFP, hindi na tayo involved doon. At kailan nila sasabihin po yung investigation? Kailan sila magkakaroon po ng ng report doon sa investigation? Kailan matatapos? Binigyan po ba natin sila ng time frame, uh, Mr. Chair? Tayo po ay makikipag-ugnayan po sa AFP. Uh, and in addition to that, tayo po kasi ay uh, recommendatory lamang. Ang pwede po natin na gawin, we can uh, recommend Uh, the filing of uh, cases to hearing officials, pero hindi po kasi tayo ang tagalitis. Ang proper uh, ahensya po na po pwede pong maglitis dyan ay uh, yung Office of the Ombudsman. Ito uh, po yung mga ahensya na dapat pong maglilitis. At sa hanay naman po ng AFP, ang alam ko po meron po silang jago kung tawagin po yan or yung uh, court martial kung hindi po ako nagkakamali. Mr. Chair. Uh, uh thank you, his, um, Mr. Chair. Ah, okay. With the indulgence of Congresswoman uh, woman, con Mr. Castro. Uh, Mr. Concia. Chair. Congressman uh, po, Sia. Thank you po, Mr. Chair. Um, naintindihan po natin yung hinaing ni Congresswoman Franz Castro. So tama po siya. Siya po yung unang nagsiwalat nitong uh, confidential funds. Uh, Mr. Chair, uh, gusto, gusto ko lang pong uh, i-remind ang committee members, lalong-lalong -lalo na po ang chair kasi siya nung nag-usapan po natin ito, Uh, yung purpose po talaga po natin is tagnan kung paano na abuse itong confidential funds. Let me just put into record Mr. Chair that intelligence funds and confidential funds are not intrinsically evil. It is how the usage and utilization of these funds are uh, ano, that makes it bad in a way. Kasi may abuses. That's why we introduced two pieces of pieces of legislation kung paano i-define ide kung ano ba yung confidential funds. Pag sinabi mong confidential funds, ano bang definition nito? Anong technical na parameters na pwede natin makonsider na confidential funds? Pangalawa, alin ba sa mga ahensya ang dapat pagbigyan? So we have already accomplished that, Mr. Chair. In fact, dun po sa pangunang pambungad na statement po ng ating chairman ay sinabi niya po yan in aid of legislation. Uh, as to Mr. Ch Mr. Chair, culpability, tama po yung sinabi ni ng chairman na meron pong mga, mga ehensya sa, ihu, sa judiciary or ehukitiba ang maaaring uh, magpursu nitong kan, kanitong mga kaso. At uh, gusto ko lang pong linawin din po at uh, i re yung sabi po ni Chairman sa ating kagalang-galang po na tay Ma'am uh, Franz Castro, uh, may way naman po talaga to hold these officers accountable apart from their, what they're doing right now as in part of the intern internal investigation. there are also already the complaint, no impeachment complaint, which i believe if you are really, uh, if we are to push the accountability side of this issue, then that's the perfect avenue uh, for these members uh, to discuss about uh, culpability allegedly of these two officers, mr. chair. thank you for that. Thank At you You are Thank you for that intervention intervention uh, Kong Zia. So siguro ang ang worry ko na lang dito Mr. Chair. So ito ay inimbestigahan natin. Nakita talaga natin yung anomalya dito sa confidential funds na talagang uh, ang paggamit nito ay ay talagang nakita natin ano yoong maling paggamit nitong nitong confidential funds at ang nasalang dito yung SDO at saka yung mga uh, officers uh yung utos no pwedeng uh maari itanggi yan eh, no ni maari itanggi yan nung noong highest official ng office na inutos niya yon or whatever so talagang maiipit dito Mr. Chair ay uh, yung dalawang SDO baka malamang-lamang niyan Ma'am Absuelto dito sa si Vice President Sara Duterte. So yun lang yung takot ko. Kung hindi natin 'yan uh, itutuloy-tuloy at pabayaan natin sa AFP. But anyway, I I respect the wisdom of the of the of the uh, committee members dito sa good government at ito ba ang siguro di rin di, di nyo rin di nyo rin um, we can you can answer it or not na so ibig sabihin uh, itutuloy na natin ito doon sa impeachment na lang uh, mr Kerr etong mga na, na, mga findings natin dito through the justice committee na lang ba eh sa ngayon po wala pa yata gumagalaw sa impeachment eh no hindi pa naman ito na ire-refer sa justice committee no at uh, narinig ko kayo kanina, sinabi nyo, we have no time na for this impeachment. Kaya nag lang po ako na hindi natin mapapanagod si Sara Duterte dito sa kalokohan na ginawa niya sa confidential fund kasama ng mga binanggit na mga security at ilan pang mga ka uh, kakonspire niya sa Office of the Vice President and the Department of Education and one last manifestation since Mr. Chair pinag-uusapan natin dito yung confidential funds 2023 pa Mr. Chair nakapag na ang Makabayan bloc uh, composed of uh, Raul Manuel Representative Raul Manuel myself and Representative um Arlene Brosas ng dalawa po no ng dalawang um legislative measures related to confidential funds. Yung una nga po ay yung pag-iimbestiga ng confidential funds, hindi lang po sa Office of the Vice President. Lahat po ng confidential funds na mga agency na nabigyan ng confidential funds. Kasi kung nangyayari ito sa Office of the Vice President, malamang. No? Ako, tinitignan ko rin na may mga, mali mga, mga maling paggamit din. Pero hypothesis lang yun, Mr. Chair. But anyway, may dalawa po no, yung inihain natin house resolution to investigate all kasi baka sabihin ng mamamayan natin baka sabihin ng taong bayan sinisiroin lang natin yung confidential funds ng OVP tayo po ay nagpasa na ng house resolution para imbestigan ang lahat ng mga ahensya dahil pangalawa meron po kaming bill na ipinasa na iabolish talaga itong confidential funds dahil lalong-lalo na sa mga government uh, na, uh, uh, national government agency dahil tong ano ang hirap talagang masunod tong itong JC na to uh, Mr. Chair uh yun po no uh, siguro dapat maisaalang alang alang din yung uh, mga ipinasa namin na na ano no na measures uh, Mr. Chair thank you po